Magandang araw mga kabravo, live tayo dito sa D W B L twelve forty-two kilohertz A M. Ito po ang inyong lingkod, Nep Castillo, dito sa ating programang Tapatan sa Tanghalian, at makakasama natin ngayon ang uh, sikat, abay, sikat ito pagdating sa mga uh, mahal nating mga rider, mga motorista, mga jeep, dahil siya ang uh, chairman, no, national chairman ng Piston, walang iba kundi ang senatorial candidate na si Ka MODY Floranda. Magandang araw po sa inyo, sir.
Uh, una ay uh, magandang magandang araw po sa inyo at uh, siyempre sa ating mga taga-subaybay, magandang umaga po sa la- magandang uh, umaga po sa lahat.
Ka Mody, ang tanong muna namin sa inyo, anong komento ninyo, anong take ninyo dito sa pagkakaaresto uh, kahapon ng I C C sa pamamagitan ng Interpol kay former President Rodrigo Duterte, sir?
Uh, matagal na nating uh, inaasahan ano, na talagang uh, maaresto siya dahil yung uh, mga ipinalaman na kaso laban sa kanya ay malinaw na at meron mga kung sa evidence yung uh, isinampang kaso sa I C C. At uh, na, nagano tayo na siyempre yung yung uh, pagkakaaresto kahapon ay uh, nagpapasalamat tayo sa I C C at nagkaroon ng hustisya yung uh, mga biktima ng uh, pagpatay, ano, halos na halos thirty thousand na mga Pilipino, mga bata ang uh, nabiktima nito. At siyempre yung uh, kasiyahan nito, yung sa mga pamilya ng mga nabiktima ng uh, ng uh, yung drug war, uh, yung drug war.
Mm. Ka Mody, uh, may kinalaman dito sa, well, isa sa mga uh, sinasabi ng mga pro-Duterte ay na kung uh, pagbabatayan ang uh, patakaran o guidelines uh, kaugnay sa pag-aresto, eh, ayon sa kanila, dapat daw muna ay idinaan sa Philippine courts mula sa Regional Trial Court, Court of Appeals or Supreme Court bago i-turn over sa I C C. Anong masasabi niyo doon?
At sa atin ay uh, malinaw naman ano, na ito naman ay dumaan sa proseso at uh, nagkaroon nga ng uh, warrant of arrest ano, na galing sa International uh, Court at kung saan ay uh, nakipag-ugnayan din naman ito sa Philippine government kasi hindi naman kita uh, direct na arestuhin si Duterte na hindi dadaan sa mga sa, sa ating pamahalaan.
Mm-hmm.
Kaya tayo sinasabing uh, due process ay uh, buti nga sa buti nga si Duterte nagkaroon ng due process ano, dahil nagkaroon siya ng warrant.
Mm-hmm.
Pero yung mga Pilipino, yung mga batang naman namatay doon sa kampanya kaugnay sa anti-drugs campaign ay uh, hindi man lang binigyan ng pagkakataon na may pagtanggol niya, mag, may pagtanggol nila yung kanilang mga sarili.
Mm-hmm.
Dahil uh, kagyat nga ito nga ito uh, kagyat na pinaslang.
Mm-hmm.
Kaya uh, tayo ay uh, sa atin ay uh, tayo nagpapasalamat sa, sa I C C sa ganitong uh, uh, aksyon na uh, ginawa.
Mm-hmm. So, uh, masasabi ba natin, Ka Mody, na uh, una pa lang ito na hakbang para sa justice sa mga biktima?
Uh, masasabi natin ay una pa lamang, ano, sapagkat uh, siyempre dadaan naman sa hukuman yan, sa International Court, at uh, siyempre masusing pag-aaralan niya ng mga ng mga judge, ano, na yung uh, kung ano yung mga kanilang magiging hatol. At uh, siyempre pag-aaralan din ng mga legal counsel yan, ng mga abogado, ng mga human rights, na kung saan ay nabiktima nga ng uh, kampanya nga uh, yung drug war.
Mm.
At uh, siyempre sa, sa atin ay uh, ang sinasabi nga natin, buti nga siya dumaan siya sa due process.
Mm-hmm.
Pero yung mga biktima ay uh, hindi binigyan ng pagkakataon para maipagtanggol nila yung, uh, yung kanilang sarili. Kaya't ito pinaslang. Eh. Kaya alam naman natin, yung mga datos, meron tatlong taon, may apat na taon, may iba, may halos sa ilang taon lamang, ano.
Mm-hmm.
Yung si, ano, yung sa bahagi ng, uh, ng uh, ano, si, yung seventeen, seventeen years old, di ba?
Mm-hmm.
Na, na pinaslang, na si, ay, uh, at marami pa, oh, si Ian de los Santos, na hindi man lang binigyan ng, <laughs> ng due process yung uh, bata na apat na taong gulang na namatay sa isang uh, operation ng, uh, ng, ng P N P na hindi mm.
Kian de los Santos.
nabigyan ng, uh, ng pagkakataon. At uh, marami, ano, maraming uh, ito naman ay pinatunayan ng mga biktima, ng mga pamilya na biktima nga dito sa usapin ng kampanya. Ang sinasabi natin ay uh, kung may kasalanan ng mga bata ay dapat ito ay idaan sa tamang hukuman, dapat sa idaan sa korte, at uh, para masabi naman dumaan sa due process.
Mm.
Pero hindi ito uh, hindi ito naganap, ano, hindi ito naganap dahil doon sa uh, lumabas naman po yan sa mga media, lumabas yan sa social media, yung direct of uh, order niya sa P N P, di ba?
Iyon. Mm.
Na sinasabi nga niya, pag, uh, nan, pag uh, hindi nang laban, paglabanin, palabanin mo para uh, direktong patayin, di ba? Direct pa na yan eh, yung uh, atas, ano, utos sa kanyang mga sa kanyang mga tauhan, no, sa kanyang mga P N P, na, na kung saan ay talagang walang plano na bigyan ng due process yung, uh, yung mga biktima.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Maraming mga, maraming mga, sabi nga natin, maraming drug, drug lord, mayayaman, pero bakit mga maliliit at ordinaryong mamamayan Pilipino ang tinamaan ng kanyang uh, drug war uh, program.
Mm-hmm. Alright. Okay. Maraming salamat po sa inyo, Ka Mody.
Salamat, salamat.
Yun po si Ka Mody Floranda, senatorial candidate at uh, bahagi o uh, makasama siya sa Makabayan Bloc at pinag-usapan namin ang may kaugnayan sa kanyang opinyon kaugnay sa pagkakaaresto ni former President Rodrigo Duterte.